Ang cabbage clubroot ay isang sakit ng repolyo na sanhi ng Plasmodiophora brassicae na dala ng lupa. Ang mga halaman na nahawaan ng clubroot ay bansot, madaling nalalanta at naninilaw ang mga dahon. Narito ang ilang mga paraan upang maiwasan ang clubroot sa repolyo. Crop rotation. I-rotate ang pagtatanim ng brassica plant sa loob ng 3 hanggang 4 na taon. Ito ay nakakatulong upang maiwasan ang clubroot-causing pathogens sa lupa. Soil pH management. Ang clubroot ay mas aktibo sa acidic na lupa. Taasan ang pH ng lupa sa pamamagitan ng pagdaragdag ng apog upang gawing mas alkaline ang lupa. Subukan muna ang lupa upang malaman ang kasalukuyang pH. Avoid compaction of the soil. Ang siksik na lupa ay maaaring magsulong ng pagkalat ng clubroot. Panatilihing maayos ang drainage at ventilation ng lupa. Cleaning. Alisin at sirain agad ang mga nahawaang halaman upang maiwasan ang pagkalat ng sakit. Linisin nang maayos ang mga gamit sa paghahalaman upang maiwasan ang paglipat ng soil-borne pathogens. Control water resources. Ang mga spores ng clubroot ay maaaring kumalat sa pamamagitan ng tubig. Kaya kontrolin ang irigasyon at drainage upang maiwasan ang paglipat ng tubig mula sa mga nahawaang lugar patungo sa mga malinis na lugar. Sa pamamagitan ng mga pamamaraang ito, maaari mong mabawasan ang panganib ng clubroot sa iyong mga repolyo.